J M at FYANG sabay na umuwi matapos ang taping sa studio. Talagang sunod-sunod nga ang mga ganap nila J M at FYANG dahil matapos ang live performance nila kahapon sa Asap, ay muli na naman nga silang bumalik para sa panibagong araw ng kanilang taping sa A B S C B N Studio. At sa kanilang pag-uwi ay muli na naman nga na nakitang magkasabay sina J M at FYANG. Kasama rin ni FYANG ang pinsan nito, samantala ito naman ang behind the scenes sa naganap na shoot ng Christmas Station I D, ngayong araw din ay ipinakita ang Christmas Station I D. Kabilang din sila J M at ibang housemates sa shoot.